Hi! For today's video ay magluluto ako ng udong. So, just watch me. Char. Init na yung kawali. Very konti lang. Ang ganda ng music ko, guys. Background music. <laughs> Well, of course, alam niyo na kung ano yan. Namiss ko kasing kumain ng tinapa. De, sa, tinapa sa amin, pero sardinas po siya. Ganda ng music ko. <laughs> Sibuyas. Gigisahin. Okay. <laughs> Water.
Tabi ko, oh aking giliw, di pa din ako makapaniwala na ang dami kong pangarap. Inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya.
Guys, nadamihan ko yung tubig. Ako'y liligaya. Lagay ko na yung udon. Tatlong odong yung ilalagay ko.
Unstoppable D X C A. What entertainment, because a Bell F M a day keeps the stress away.
Konting asin. Kumukulo na siya. Ano to? Lagyan ng malunggay. Malunggay. Galing sa kapitbahay. Alugbati. Kahit sardinas lang guys. Gulay pa rin yung isasahog natin. Konting paminta. Ready na to. Ready na. I'm gonna show you. Ito na siya guys. Masarap. Odong.